Uy, kamusta ka na? Welcome sa Sige, Pag-isipan at Ayusin Mo. At sa panibagong araw na to, kung saan ibabahagi ko ang koleksyon ng mga pinakamagagandang afirmasyon tungkol sa pasasalamat. Alam mo, ang gratitude o pasasalamat ay isa sa pinakamakapangyarihang emosyon. Isa itong puwersa ng kabutihan, positibong enerhiya at pagbabago. Kapag inuulit mo ang mga afirmasyong tulad nito, unti-unti mong iniimpluwensyahan ang paniniwala mo sa sarili hanggang sa maging natural na bahagi na ito ng araw-araw mong buhay. Lahat ng afirmasyon dito ay nagsisimula sa dalawang salitang "nagpapasalamat ako." At sa pag-practice mo nito, makikita mo kung gaano karaming bagay ang pwedeng ipagpasalamat sa buhay mo. Pwede mong gawin ang mga afirmasyong ito sa kahit anong paraan na komportable sa'yo. Pwede mong ulitin ng malakas, sa isip lang, o makinig habang ginagawa ang morning routine mo. Pero kung gusto mo ng mas malalim na karanasan, umupo ka ng komportable, pumikit, at pumasok sa isang tahimik na meditative state. Pero kahit paano mo ito piliing gawin, simulan muna natin sa isang malalim na paghinga. Hinga ng malalim. Punuin mo muna ang tiyan, pigilan sandali. Tapos ilabas mo ng dahan-dahan. Alam kong handa ka na, kaya simulan na natin ang afirmasyon ng pasasalamat. Nagpapasalamat ako na nandito ako. Nagpapasalamat ako sa buhay ko. Nagpapasalamat ako na ako ay ako. Nagpapasalamat ako sa tahanan ko.
Nagpapasalamat ako sa kabaitan ng mga hindi ko kilala. Nagpapasalamat ako sa mga likas kong talento at interes. Nagpapasalamat ako sa mga pagsubok na nalampasan ko. Nagpapasalamat ako sa mga aral na natutunan ko. Nagpapasalamat ako sa pagkakataong bumuo ng mas magandang kinabukasan. Nagpapasalamat ako na may kakayahan akong habulin ang mga pangarap ko. Nagpapasalamat ako sa mga pagkakamaling nagturo sa akin. Nagpapasalamat ako na nabubuhay ako sa panahong ito. Nagpapasalamat ako sa mga oportunidad na dumating sa akin. Nagpapasalamat ako sa kalusugan at kabuuang kagalingan ko. Nagpapasalamat ako sa mga sandali ng kapayapaan at katahimikan. Nagpapasalamat ako sa pagmamahal na ibinibigay ko at natatanggap ko. Nagpapasalamat ako sa katawan ko.
Nagpapasalamat ako sa isipan ko. Nagpapasalamat ako sa kagandahan ng mundong tinitirhan ko. Nagpapasalamat ako sa kakayahang matuto at lumago. Nagpapasalamat ako sa kakayahan kong tumawa at mag-enjoy. Nagpapasalamat ako sa mga kaibigan kong sumusuporta at nagpapalakas ng loob ko. Nagpapasalamat ako sa mga taong tunay na interesado sa akin. Nagpapasalamat ako sa masarap na pagkain at malinis na tubig. Nagpapasalamat ako sa katatagan ko sa panahon ng pagsubok. Nagpapasalamat ako sa mga sandali ng tuwa at kasiyahan. Nagpapasalamat ako sa mga tahimik na sandali. Nagpapasalamat ako sa mga hilig at libangan ko. Nagpapasalamat ako sa kalayaang pumili para sa sarili kong buhay. Nagpapasalamat ako sa progreso na nagawa ko. Nagpapasalamat ako sa mga taong nagbibigay inspirasyon sa akin.
Nagpapasalamat ako sa mga tawa at saya sa buhay ko. Nagpapasalamat ako sa paglalakbay ko. Nagpapasalamat ako sa kakayahang magbigay ng positibong epekto sa mundo. Nagpapasalamat ako sa pagsikat at paglubog ng araw bawat araw. Nagpapasalamat ako sa kapayapaan ng isipan na unti-unti kong nabubuo. Nagpapasalamat ako sa personal na paglago ko sa gitna ng lahat ng pagsubok. Nagpapasalamat ako sa bagong simula ng araw na ito. Sige, tapusin natin ito sa parehong paraan kung paano tayo nagsimula. Isang malalim na paghinga. Hingang malalim. Punuin mo ang tiyan. Pigilan sandali. Tapos ilabas mo ng dahan-dahan. Kung nakapikit ang mga mata mo, ngayon magandang oras para imulat muli ang mga ito. Sandali lang. Damhin mo ang katahimikan. Kaibigan, sana nagustuhan mo ang mga afirmasyong ito. Sana punong-puno ka ngayon ng pasasalamat at appreciation. Ang dami talagang pwedeng ipagpasalamat sa buhay. Kailangan lang nating buksan ang mata natin para makita. At isa sa mga... May isa lang akong hiling bago tayo magpaalam. Paki-subscribe ka sa Sige Pag-isipan at Ayusin Mo kung hindi ka pa nakasubscribe. Isang pindot lang yan, pero sobrang laking tulong para sa channel. At mas naiintindihan ko kung anong klaseng content ang talagang tumatama sa inyo. Mag-iwan ng mungkahi o komento. Maari mo ring i-share ang mga magagandang kaganapan ng buhay mo. Salamat ulit sa pagsama mo ngayon. Sana magkita tayo ulit dito sa Sige Pag-isipan at Ayusin Mo. Hanggang sa muli, lumabas ka at likhain ang isang kamangha-manghang araw.